Tinanong ko po yung mga magsasaka doon. At ang sabi po nila, bago po dumating itong proyektong ito, no, it is a series of water impounding projects, no, mga dam po, no, may malaking dam, may dalawang maliit, tatlo po sila, no, upstream, papuntang downstream. Bago daw po magawa itong tatlong proyektong ito, sabi po ng mga magsasaka doon, madalas po nasisira po ang kanilang taniman ng palay sa Cagayan. Pero nung pong nagawa ito, talaga pong nape-preserve na po yung kanilang pag-aani at nabibigyan pa sila ng year-round irrigation. So this is a perfect example of a flood control that really worked. And I asked our team po, paano nagawa ito? Paano nagawa ito? Kasi napakaganda po nito. No? Ang sabi po nila, unang-una po, ito ay naplano ng tama. Naplano po ito jointly with NIA and DPWH. Kinonsulta po ang local stakeholders, pati po ang local, provincial at regional development council. At ito po ay na-implement on budget and on time. Ito po ay natapos ng within 14 months lang po, Mr. Chairman. At 500 million lang po, pero napakalaki po ng tulong na ginawa nito sa ating mga magsasaka sa Cagayan Valley. Kaya isa po itong example. Ang isa po pong example, yung pong binisita ni Pangulo din mismo sa Marikina. O, yung pong flood projects na foreign assisted naman po yon, no? At flagship projects. Kaya po ang nakita po nating recipe for success, unang-una, pinlano ng mabuti, kinonsulta ang lokal at ang probinsya at ang region, at minonitor po ng tama at in-implement po ng tama.
At may pangatlo, walang nakialam na politiko.
Yun po, hindi ko po alam kung merong nakialam o wala.
Okay.
Pero regardless po kung may nakialam na mayor, governor, congressman, ito po talaga napakaganda po ng naging resulta.
Maayos. So in Cagayan, may RDC approval po ito. So dumaan sa proseso na iba't ibang stakeholders, sumang-ayon sila that went to the DPWH Regional, and DPWH Regional requested for the budget through the
As implementing agency, pero dahil ito po'y foreign assisted, ito po'y dumadaan sa napakamabusising proseso through the NEDA, now the DepDev Council, no, yung Economic and Development Council. So dumadaan po yan sa masusing feasibility study, dumadaan po yan sa masusing planning, at dumadaan po yan sa napakamasusing approval process led by the now DepDev, kasama po ang DOF, dahil yan po ay inutang natin, no, sa iba't ibang ahensya tulad ng ADB at World Bank.
Sino po yung Mag-i-implement po niyan? Is it, and you bid this out to contractors also in the usual process?
DPWH po. Yes. In the very, very transparent process that is approved by our lenders, either the ADB or the World Bank.
And kasama po ba sila dun sa back or do they monitor the...
They monitor it very, very closely po. Pero yan po ay dumadaan sa back ng central office.
Okay.
Dahil malalaki pong mga proyekto ito.
Hindi yan nakaback dun sa distrito?
Di po.
Hindi. Okay. So medyo nakikita mo yung ingredients, no? For proper projects. Dalawa po yan. Ilan po yung nabisita na po ninyo? I know you've been only here for a month, but it seems every week may napupuntahan po kayo.
Yung maayos mong proyekto, yung pong dalawang palang pong yun.
Out of?
Out of, I think,
Sa nabisita po ninyo? 10.
10 po siguro.
So 2 out of 10.
Opo.
And then nagkaroon din po kayo ng statement, 421? Tama ba?
Ito po ang isinumite sa ICI ng joint validation ng AFP, PNP, DepDev at ng DP.
400 plus ghost projects, suspected ghost out of 8,000.
20 plus. Opo. Suspected ghost po. Out of the 8,000 na initially vinalidate po.
Okay. So ito po, sabay-sabay nag-validate ang AFP, ang iba't ibang partner organizations. Siguro pinuntahan nila yung mga lugar nung wala hong nakita, sinabi, suspected po ito na ghost project. Yung 421 po na yon, pag inad ninyo yung cost, kung magkano ho yun, magkano po aabutin yung 421?
Ah, malaki-laki po yan, no? Eh, di ba, iba-iba ho ang cost, no?
Yes.
Let me get back to the committee po, Mr. Chairman, on an estimate of that. No? We will submit it to the committee.
Okay. So initially, my initial findings, so you will validate if indeed it is a ghost project. Ano po yung next step ninyo, Secretary, kapag na-validate nga na ghost project po ito? Assuming po ito, bayad na, no? Completed na po ang sa records ninyo. So meaning, hindi na to pwedeng mahabol, in short. So, completed sa records ninyo, wala kayong nakita, this is most likely a ghost project. What is your next step?
Opo, ayon na rin po sa magiging struktura at sistema ng ICI, dahil sila po ang talagang nag-iimbestiga na ngayon nitong mga proyektong to. Kami po ay support sa kanila. Unang-una po, i-validate ng ICI sa tulong na rin ng iba't ibang ahensya. Pag na-validate na po ito, ito po ay magsisimula na ang, o in parallel po gagawin ang case build-up. Lahat po ng dokumento ay nasumite na namin sa ICI. At yan po ay mag-build up na po ng kaso. Yan po ay anywhere between 1 to 2 weeks. After po ng case build-up, yan po ay i-ready na po for filing or referral with the Office of the Ombudsman. So, roughly, ang sinabi po ng ICI dyan, Ang timetable po dyan ay 3 to 4 weeks, no, na ginagawa in parallel.
Tama po, Secretary, kapag civilian, DOJ, kapag official, elected or appointed, ombudsman, kapag hinahabol yung pera, pwede sa PCC. Correct, no?
Hindi po. Actually po, kapag po merong ebidensya na, no, na ng may ano, no, may sabwatan, no, ang contractor at ang mga taga DPWH, yun po ay lahat sa ombudsman na po yun.
Okay.
In fact, for example, yung pong kaso sa First District of Bulacan na final namin, sa ombudsman po yun final
And we're now waiting for the ombudsman to file with the Sandiganbayan, of which the amounts are so huge na non-bailable po yung mga amounts na tama.
to file with the Sandiganbayan. Tama po. Tama po, Mr. Chairman.
So 421 possible ghost projects. Ano po yan? Sa lahat ng lugar ng Pilipinas po yan? I'm guessing it's practically in all provinces po yan.
Iba't ibang lugar po. Iba't ibang lugar po at iba't iba.
Multiple provinces.
Ano na rin po, ang date po ng sinabi ng ICI ay yung sa initial na 8,000 na binalidate is 2018 to 2024. Yun po ang sinabi ng ICI sa kanilang presentation.
Okay, and because completed na po ito sa records ninyo, kapag nakita ninyong wala, that's already evidence na ghost po ito.
Tama po.
Okay. So roughly, nakikita ho natin may 400 plus. Sa inyo pong mga napuntahan, 80% ng pinuntahan po ninyo may problema. And ang tao po naghihintay talaga ng resolution po dito. And we hope that mahirap po yung trabaho dahil napakalawak po ng problema. But we hope that the agency and the ombudsman can work fast and come up with some level of resolution, especially po dito sa mga clearly in violation of the law. Okay, let's go to the PCC, Sec, no? So ito na pag-uusapan naman natin. In fact, nagme-message tayo about this. Magkano ang posibleng mahabol ng Philippine Competition Commission doon po sa mga na-file na po ninyo?
Doon po sa na-file na po namin na
Primarily with the Discayas, no? Or iba-iba?
iba-iba, may SunWest, may Discaya, Wawao, Sims.
Okay.
May estimate na po tayo dun sa initial 12, I think. 2.5 billion po, dun pa lang po sa 12 proyektong yan.
Okay, 2.5 billion just for 12 projects or just for 12 cases and multiple projects per case.
Just for 12 projects.
Just for 12 projects, 2.5 billion na yung posibleng makuha.
Opo. 12 projects po.
Okay, so, well, kung 421 po yan, eh talagang hundreds of billions yung pwede nyo pong ma-recover. No? Kasi Sec, mahalaga tong parte ng proseso tsaka ng hinahanap ng tao, no? Hindi lang na makulong yung kasangkot, pero mabalik rin yung pera. So this is a way for us to get that money back. Correct po, no?
Absolutely po, Mr. Chairman.
If the PCC rules on this, ano po yan? Isi-sheriff po yung assets ng mga nakasakdal. Tama po?
Tama po.
And the sheriff can get properties, vehicles, bank accounts. Iba-iba po yan, no? Pwede pong kunin para makuha itong perang ito.
Tama po, Mr. Chairman.
Okay. And I don't recall in the law, but yung nakuhang pera ng PCC, is it remitted to the National Treasury or it stays with the Competition Commission?
Pagkakaalam ko po ay babalik po ito sa Treasury, Mr.
Okay, so we do want to see this as soon as possible.
Chairman.
At papaalala ko lang po, preponderance of evidence lang po yung bar ng PCC, hindi beyond reasonable doubt. So kaya po talaga nilang umaksyon ng mabilis, no? Okay, let me go to classrooms. Ilan na po ang nagawang classroom ng DPWH for 2025? At ilan po yung projected na magagawa po ninyo for 2025?
Mr. Chairman, let me just get the information. For 2025 po, ang baba nito. So, for 2025 po, out of 1,700 na dapat gawin, 22 pa lang po ang completed at 882 po ang ongoing.
Okay, October na, Sec, ha?
At meron pong 882 na not yet even started. So, it's a very deplorable rate of only 15.43%.
Exactly. So, ito po kasi yung ano eh. Ito yung resulta ng mga issues ho natin with the agency, our issues with flood control. Isipin niyo po, Sec, naging priority ang flood control for the past year, no? As a national infrastructure. If you look at the budget, practically one-third ng budget ng DPWH dapat sa flood control. At ngayon tinanggal na yan. Alam natin, maganda po yon. But when you look at our classrooms, 22 completed for 2025 is not even, you can't even explain that, di ba? Hindi mo yun, even just saying it, sumasakit po yung puso ko na 22 lang po yung nagawang classroom. Ang current classroom backlog ho natin ay 146,000. By 2028, if we continue at this rate, aabot ho tayo ng 200,000, no? So, Sec, anong gagawin <laughs> natin dito? 22 classrooms ang nagawa po ng DPWH, October na po, 2025.
We will have to find a way to fast track it. But I think the more important question, Mr. Chairman, is bakit 22 lang, no, ang nagagawa? At yan po ay kailangan nating malaman at bakit, ano ang cause ng delay, pondo ba, o proseso ba, kailangan po nating malaman yan. And I will, ano po, makikipagtulungan po ako kay Secretary Angara para mapabilis natin at maghanap tayo ng catch-up plan. Kasi po, hindi lang po October, it's magno-November na po, magpapasko na po. Kailangan po talaga eh, mabilisan po ito.
Opo. So we currently have a classroom acceleration bill, Secretary Vince. This has been certified as one of the urgent bills. Yung plano ho dito ay ang pondo para sa classroom building. Tanggalin muna natin sa DPWH dahil busy ho kayo, marami kayong kailangan asikasuhin, marami kayo kailangan gawin, at ibigay yung pondo sa mga LGU directly para sabay-sabay pong gagawa. No? Secretary Angara is already on board with this proposal. The chairman is also on board with this proposal. But what we intend to do is yung pondo para sa classrooms for this year, possibly maybe even, sorry, for next year, maybe even for this year, kasi mukhang hindi rin magagamit, at dagdagan pa natin ng pondo mula sa flood control, at sana po meron tayong chance na makagawa ng classroom ng sabay-sabay. Secretary Vince, do we have, may we solicit your opinion or support for this measure?
We are in full support of this measure, especially now na 22 pa lang po nagagawa ng departamento ngayong taon. Kailangan po talaga natin ng tulong. No? At hindi lang po mga partnerships with LGU. Tingin ko po, nag-usap na rin po kami ni Secretary Sonny Angara tungkol dito. Tingin ko po kailangan mag-aggressive PPP din po tayo para mapagawa natin ng mas mabilis.
Yes.
Kasi po, at this rate, it's virtually impossible po na magawa lang po ng DPWH itong kailangan nating mga classrooms.
Yes, so mag-PPP po ang DepEd, but that will happen the middle of next year kasi may proseso po yung PPP. In the meantime, what we want to pursue is reallocating that budget for classrooms at direct download sa hundreds, if not, most of the LGUs, kasi lahat po sila, practically lahat mayroong classroom gap. And we enjoin everyone to build at the same time. Then yung mga NGOs na matagal nang may track record, gaya ng Chinese Chamber, pwede rin silang bigyan ng suporta para makagawa sa mga GIDA areas o yung geographically isolated areas. Yun po yung mga one classroom. Now, Sec, babanggitin ko rin, we've been working on this bill for months. Ang presyo sa DPWH is roughly at about 3 million and above. Nasa 3.5 million per classroom. Panahon pa po ni Secretary Bonoan, binabanggit ko na po ito. No? The NGOs can build classrooms at less than 1.5 million pesos. Of course, iniintindi namin yung differences. Meron namang differences in fairness.